Tingnan nga natin mga master. Ayan.
Wow.
Big size. Giant toko oh. Laki na yan. Oh. Ba.
Wow.
Ito ang uh, kumaga, eh, kina, uh, ano, sumibad.
Ito, ang sumibad. Pilit niyang <laughs> kagat-kagat.
Tapos uh, inaambos nito, yan.
Hindi siya huli. <laughs> Ito ang kagat-kagat niya, oh. Laki ni. Kagat-kagat niyang ganyan, oh. O ngayon, kainin mo.
Ito, bibilis yun, nahuli yan. Ayos na rin yan.
Yung kay...
Fishing tutorials, fishing adventures, product reviews, and sharing of thoughts at Kuya Neph Fishing Hobby T V. So ayan, good morning mga master. Tayo ay magkakasting ulit ngayon. So medyo ang oras natin ngayon ay alas sais na. Uh, hindi pa sikat yung araw pero maliwanag na. So casting ako mga master ngayon, ultralight ang aking gamit. Itong aking one and only na setup ng ultralight Kastking max steel na U L. Ang uh, aking reel ay Sharky three one thousand series. Line ko nano line na C-Night six L B. Ang aking leader line mga master, C-Night Monster eight L B. Lure na gagamitin ko itong uh, pakwan na tiger. Orange yung kanyang ulo. Tapos niyan mga master. Uh, ngayon ay medyo ito status ng dagat ngayon mga master ay parang pataib na ito. Kasi malapit na magkabilugan. So halos magdamag din mga master yung ano, yung buwan. Lumubog kanina mga parting mga alas kwatro na. So ito yung medyo challenging mga master itong pagkakasting ko na ito. Kaya lang siyempre ganito talaga pag uh, adik eh. Kahit alanganin pagkakataon, try natin. So yan, luso na ako dito mga master. Try ko maghagis dito. Hindi ako makakaluso ng malalim kasi parang ano eh, maliit ang hibas ngayon. Bahala na ito mga master. Kung ako'y makakadali ngayon. Op, op, pero sabit.
Yan. May kumagat mga master, yun. May first catch tayo. So humabol lang, dito lang siya kumagat sa ano. Dito lang siya kumagat sa malapit. Okay na ito mga master, oh. Maganda ng sukat ito. Up, ang tama niya. Ay nako, manipis. Manipis ang tama. Hawakan ko na mga master. O isang hook ang tumama, ay manipis pa. Ayan, bote. Naka-fish on pa rin tayo. First catch natin. Okay na ito mga master, oh. Three finger na ito. Ah, maganda din pala labi. Yan, oh. First fish natin. Dito na lang siya kumagat sa ano eh. Sa malapit, ibig sabihin humabol muna siya. Try ko pa rin dito. Mapagpakagat ako dito ah. O yun, magkala ko. Bagalan ko lang ng konti. Parang strike mga master eh. Hindi naman sabit eh. Umagaw siya. Okay. Maluwag yung aking drag. Hindi nagho-hook set ng ano, ng maganda. Higpitan ko ng kaunti yan. Parang strike mga master eh, kasi hindi naman sabit. Medyo pumalag ng kaunti. Try ko pa kung kakagat ulit. Hop, yun. Meron nga dito mga master oh. Ano, sinalo. Pero medyo katamtaman lang ito. Sinalo, ayun, lutang na. Ayan mga master. Sanlobo niya, okay. Okay, malitlit ng kaunti kanina, pero okay na yan mga master. Magandang sukat na ito. Ayan. Medyo may ano pala dito. Medyo nalito na sila sa part na ito. Patayb na ngayon mga master, hindi ko mararating yung malalim. Tiyaga-tiyaga na lang ako dito sa ano, sa mababaw. Sabagay yung isda naman yan eh. Naahon naman yan eh. Ganit yan, okay. Sabit yung aking lure. Okay, kumalikot. Dadamage sa aking lure. Ayan.
Okay, yun. Nakaka... Ano tayo mga master? Nakakadalawa na tayo dito. Hagisan ko muna ng hagisan ito. Baka bahayan nila yan dyan eh. Baka marami-rami sila dyan. Oh, oh yun. Strike yun. Hindi sabit yun eh. Ba't ganon? Ba't ganon ang iyong laro, kaibigan? Matalas pa naman eh. Matalas pa ang aking hook. Pwede pa yan. O yun. Aba, aba, aba. Ba, ba't ganon? Yun, yun. Mhm. Unhook? Aba, aba, aba. Ba't ganon? Ah, hindi. Sumunod lang. <laughs> Kala ko na unhook. Sumunod lang pala. Ayan oh. <laughs> Tapos medyo maliit mga master. Ayan. Sumunod lang tapos kaya pala gumaan. Kala ko unhook. Ayan, medyo maliit mga master. Palakin muna natin. Yun. Ayos yun. Medyo maliit. Yan, maliit nga. Same size nung kanina mga master oh. Nasaan ba ang inyong tatay ha? <laughs> Tatay niyo ang aking ano, kailangan ako lumod yung ano. Lumod yung hook sa ano. Sa tiyan. Tika. Kalasin natin mga master. Kawawa naman ito. Nako. Paano ba ganyan? Yan. Yan. Release naman natin. Palakin muna natin ito mga master. Ba, para magsumbong dun sa kanyang tatay.
So doon may kagat. Baka may kasamahan. Oh, lalim. Luslot ako. Yun. Kala ko naman. Kala ko naman humabol eh. Yan, lalim ah. Yan. Fish on mga master. Fish on tayo. Okay. Honeycomb ulit. Pwede na ulit ito. Ano master. Third fish natin. Ah, bale panglima na ito mga master. Na-release ko yung dalawang maitim. So ayan, nakakautay-utay tayo. Opya. Ganun po malagat eh. Hindi mo kayang tanggalin yan. Opya. Op. Yun. Fish on. Kala ko sabit eh. Opya. Ay nako. Hindi magandang grouper mga master oh. Maliit nga lang. Ano? Ano bang tawag dito? May baltik na blue. Para siyang sibungin. Yung sibungin kasi ay orange na may paltik na blue. Ito mga master ay hindi ko pa nare-research ito eh. Kung anong klaseng grouper. Ang ganda oh. Ang ganda ng kulay niya. Kaya lang may maliit pa siya eh. So, release ko lang muna. Yan oh. Master oh, ang ganda kulay. Sana may malaki nito. Para may, may uwi akong ganyang kulay. Yun. Fish on mga master. May humabol pa. Nako, ay ganun pa rin eh. Maliit pa rin mga master. Yan. Wala pang malaki nito ah. Teka, baka maya maya.
Pang tatlo ko na ata ito mga master eh. Ganitong itim na lapo. Ah, pang apat, tatlo itong ganito. Tapos isa pa nga pala yung ano. Isa yung may baltik na ano kanina. Na blue.
A few moments later.
Ah, nasa.
Bitaw.
Ah, mga master oh.
Ay, sayang.
Taib na. Ang ganda sana ng panahon, makulimlim na ambon-ambon. Ganda sana ng panahon. Kaya lang taib na, yung bahura lubog na eh.
Aanahan yung
Ito, ito lang yung aming mga huli. Ito lang mga master yung aking huli oh. Oh, buti pa sa kayo may G T oh. <laughs> Giant toko oh. Malaki na yan.
Laki. Laki.
Oh. Ba. Ito ang uh, kumaga ikin, uh, ano, sumibad.
Ito, ang sumibad. Pilit niyang <laughs> kagat-kagat.
Tapos uh, inaambush nito, yan.
Hindi siya huli. <laughs> Ito ang kagat-kagat niya, oh. Laki ni. Kagat-kagat niyang ganyan, oh. O ngayon, kainin mo.
Ito kay Kuya Isyo na huli yan. Oh, ayos na rin yan.
Malaki yung kay... Malaki yung kay Isyo isa, oh.
Pwede na rin pangsabaw yan.
Ito lang aking isang kalpak pa yung isa.
Ang dami akong ganito, mga siguro mga mga lima.
Tapos isang <laughs> ano.
Mga limang inirelease kong ganyan kanina doon sa gitna.
Yung pan.